Ang krisis ay naglalantad ng maraming realidad sa buhay ng tao. Sa pamamagitan nito ay nakikita ang tibay natin sa pagharap sa problema. Nakikilala natin ang tunay na mga kaibigan. Nalalaman natin ang ating nakatagong mga katangian at diskarte. At nakikita natin kung tama ba o hindi ang ating sinasandigan. Kapag nga naman may pagsubok, doon natin tunay na makikita ang lalim ng pagkatao at pananampalataya ng isang tao. May mga akala nating mahina at walang masyadong kapasidad, pero pagdating ng oras ng pangangailangan, aba, may naitatago palang katangiang ating hahangaan. Makikilala mo din ang mga tunay mong kaibigan. Merong walang kapasidad, pero may concern. Merong hindi mo man alam pero lubos na nananalangin para sa kaayusan ng iyong kalagayan. Meron din yung dadamayan ka lalong-lalo na sa panahon ng pangangailangan. Nakakatulong ito para maunawaan din natin kung sino ang mas lalo nating dapat paglaanan ng panahon at lakas. Sa pamamagitan din ng krisis ay naglalabasan ang mga kakaibang diskarte sa negosyo at sa pagtitipid. Meron biglang umasenso sa kabila ng krisis dahil mas patok ang negosyong naisip at biglang naging pandemic king and queen. Meron namang naging napakahusay sa pagtitipid sa pamamagitan ng mga recipe ng mga pagkain galing sa ayuda na lalong pinasarap at pinaghusay sa presentation. Meron ding nakapagpapasarap ng mga lutong pangat o yung pangatlong init na napapasarap pa. Pero siyempre sa pamamagitan ng krisis ay na-realize ng bawat isa na sa isang iglap dahil sa virus na sobrang liit at hindi makita ay kayang-kaya palang ibahin ang takbo ng buhay natin at baguhin ang estado ng finances natin. Itinutulak tayo ng kabiguan sa hindi maaasahang sandigan na humanap ng mas matibay na sandigan at mag-evaluate sa ating pinagtitiwalaan. Ang sabi ng Bible, kaya huwag kayong mag-alala kung ano ang inyong kakainin, iinumin o susuotin. Ang mga bagay na ito ang pinapahalagahan ng mga taong hindi kumikilala sa Diyos. Ngunit alam ng inyong amang nasa langit na kailangan ninyo ang mga bagay na ito. Ang panahon ng krisis, ito man ay dahil sa pandemya, karamdaman o ano pa mang problema, ay pagkakataon para makilala ang Diyos at gawin siyang sandigan ng ating buhay. Ang pagtatapos ng trabaho o negosyo ay pwedeng maging panibagong simulain sa mas matibay na pundasyon. Ang kawalan ay maaaring maging daan sa mas mahusay na pamamaraan. Ang kahirapan ay maaaring magdala sa tunay na dapat pagkatiwalaan. Ang Diyos ay ang pag-asang maaasahan dahil siya ang tunay na sa iyo'y nagmamahal at siya ay makapangyarihan. Asa ka pa?